Welcome sa PinoyHugotTV, your ultimate source for Filipino celebrity news. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Ipinakita ni BelleMariano ang commitment sa civic tungkulin, nagbigay inspirasyon sa mga tagahanga ng mapagpakumbaba na karanasan sa pagboto. Sa isang inspiring display ng civic responsibility, ang aktres at mang-aawit na si BelleMariano ay namataan na matyagang nakapila sa isang lokal na voting center, naghihintay ng kanyang turn para bumoto sa kamakailang mga halalan. Nakadamit ng simple at walang kislap, pumila si Belle tulad ng iba pang mamamayan na hinahangaan ng mga manonood at tagahanga. Sa kabila ng init at mahabang linya, si Belle ay nanatiling tahimik at masayahin, isang testamento sa kanyang pangako sa demokratikong partisipasyon. Hindi napapansin ang presensya niya. Mabilis na nagtipon ang mga tagahanga na kumukuha ng mga candid na larawan ng young star habang naghihintay siya, isang malinaw na senyales ng kanyang matatag na kasikatan at malalim na koneksyon na ibinabahagi niya sa publiko. Nagdagdag ng nakakabagbag-damdaming layer sa eksena, sinamahan ni Belle ang kanyang ama, si MichaelMariano. Ang kanilang pagpapakita na magkasama sa istasyon ng botohan ay nagsilbing isang nakaantig na paalala ng kahalagahan ng mga pagpapahalaga sa pamilya at magkabahaging responsibilidad sa sibiko. Ang sandali ay umalinggaw sa marami na na-appreciate na makita ang ganoong grounded at authentic side ng celebrity. Nang maglaon sa araw na iyon, nagpunta si Belle sa Instagram upang ibahagi ang kanyang karanasan sa pagboto. Sa pamamagitan ng isang simpleng caption at larawan ng kanyang ink finger, kinumpirma niya na matagumpay niyang naisagawa ang kanyang karapatang bumoto. Mabilis na naging viral ang post, na umani ng libu-libong likes, share, at komento mula sa mga tagahanga na pumuri sa kanyang aktibong pakikilahok at down-to-earth na personalidad. Pinatunayan ni Belle na hindi ka pinalalabas ng katanyagan sa iyong tungkulin, isinulat ng isang komentarista. Pinalakpakan siya ng iba sa pagpapakita ng positibong halimbawa para sa kabataan, lalo na sa panahong mas mahalaga ang pakikipag-ugnayan sa sibiko kaysa dati. Ang video ng pagboto ni Belle at pakikipag-ugnayan sa mga kapwa botante ay kumalat ng malawakan sa mga platform ng social media, na nagdulot ng makabuluhang pag-uusap tungkol sa pakikilahok ng kabataan sa politika at ang papel ng mga kilalang tao sa pagtataguyod ng pambansang responsibilidad. Nagsilbi rin itong isang nakakapreskong kontrasalaysay sa madalas na nakakaakit na imahe ng mga bituin, na nagpapakita na ang pagiging isang pampublikong figura ay maaari ding mangahulugan ng pagiging isang huwaran sa pang-araw-araw na buhay. Sa huli, ang tahimik ngunit makapangyarihang pagkilos ng pagboto ni BelleMariano ay naging isang sandali na umalingawngaw sa labas ng kahon ng balota, itinatampok ang kanyang impluwensya, mga halaga, at ang kapangyarihan ng pamumuno sa pamamagitan ng halimbawa.